Maray ka ha. Sakit?
Oo.
Eh? Saktan ka na agad doon?
Ano ata yung sa Mexico ano?
Ay, oo. Akala ko naman, nahiwa ko na yung ano niya.
Hindi.
Hindi. Sumiksik pala.
Nagagalaw ko, di ba yung sa Mexico?
Oo.
Kaya masakit pag ano.
May hiwa na nga.
Ang lalim na.
Ayun. Butit, ano bang ginagawa mo dyan? Naiwan natin, ano, Daisy.
Ewan, naglinis ata ni nanay. Kaya sabi ko, feeling ko may naiiwan pa eh. Sabi niya wala na.
Ayan o, mamaya paglabas.
Parang wala pang 1 month yan eh.
Hmm?
Nilinisan niya. Diba?
Ayun o, ito.
Oo.
Akala ko naman nahiwa ko na yung laman eh.
Yan yung masakit na bumao ng ano. Dati nung ano, sa Taiwan ako naglilinis. Diyos ko. Tsura.
Nang ibang bansa ka pala.
Oo. Itsura ng kuko ko. Hindi ako marunong. <laughs> Kaya pinutol-putol lang yun sa gilid.
Sakit ti Daisy.
Hindi naman.
Dry skin ha.
Pero parang meron ano.
Ayan, dry skin lang. Hmm. Nakakatakot kay linisan yung kuko mo. Kasi yung ganito niya, ang lambot-lambot.
Oo, no, kaunting ano, parang ano siya, dudugo.
Hindi mo alam kung... Oo. Kala mo... O diba di ang hirap linisan. Tsatsagain mo talaga. Ba, tsaka...
Kaya nga ayaw kong linisan yan. Kasi may panlinis ako sa bahay. Kaya lang ayaw, baka murder ko yung sarili ko.
<laughs> Okay lang, yung sarili mo naman.
<laughs>
Buti, talis ka dyan, nadadanggi mo yung ano, oh.
Tsaka feeling ko hindi ko naman naayos ang linis.
Ano, lambot-lambot to, pero may dry skin.
Oo. Kaya nga, ano, konting ano lang yan, tumusok ng sakit.
Sayang stopper kasi nasakit na rin daw yung ano niya.
Hindi malay mo. Ano ba oras ang pahinga nun? Walang pahinga?
Yung ano lang, break time.
Per quota din sila?
Oo, naghahapit siya kagawa ng hinahabol niya yung commission pag naubos nila.
Ay, oo, totoo yun.
May commission sila. Doon lumalaki. Kahapon nga doon naka 56 siya eh.
Ang galing.
2 days pa lang niya yun.
Pagkagamay niya na yung pupunta niya, wala na yun.
Oo, yun.
Petiks-petiks na lang yun.
Oo, kasi yung kasama doon yung nakaka-commission ng ano, 1 plus.
Puta mo.
Commission pa lang yun, iba pa yung daily na ano. Kaya ginagamay niya. Mag-aano pa kasi siya eh, magre-remit pa. Eh, bawal din daw malate.
Ito, nakabaw na din to.
Hmm.
Kasi sa bungad lang natatanggal to. Naku, nakaalala. Ito.
Buti nga, hindi ako nagsasapatos, lalo na kung lagi ako nakasapatos. Saan ba ano, magandang bumili ng pang ano sa motor, yung pang bubong?
Pangbubong sa motor.
Yung parang ganon, yung sa e-bike, yung nakaganon, para hindi mainit.
Eh, binibili lang nila online yun ah.
Online ba yun? Bibili nga doon sa stopper ng ganon, kasi sobrang init. Mamaya tingin kami sa ano, DD Mart naman.
Oo, tingnan niyo. Ang sarap naman panghiwa nitong puser ko eh.
Talas na.
Talas. Walang matigas sa kuko. <laughs> Sarap eh.
Oo.
Kaya lang nakakatakot.
Oo, pag napa sobrang ano mo, alalay lang talaga.
I-relax mo natin, Daisy. Yan. Kasi pagka na ano, lumalaban eh.
Delikado, delikado ang kuko. May inoperahan sa galing. Katrabaho ko ay inoperahan.
Eh.
Kasi nga ayun, namurder nga ng
Pag di talaga maalam, Ate Daisy.
yung ano din, yung pamangkin ko dati.
Chloe, nasa yung cellphone, mami?
Pwede na yung papasok friends ko. Ma! No, Mami. Mama!
Ano?
Ay.
Papasok yung friends ko.
Baby, baka mahulog ka dyan.
Hindi. Kaya niya yan.
Sanay na.
Sinay na yan.
Kaya wala ano doon sa duyan. Baka
Ay, lala, yari ka kay Lola mo talaga. Maglambitin ka dyan sa duyan.
lambitin naman, may biglang.
Hindi. Malapit na akong matapos. Malapit na akong matapos.
Pag may malit ka talaga, kaya ang lawakan ng pasensya. Itong dalawa, pag nagrambulan.
Ay, naku, te. Sinabi mo pa.
Mamaya, okay na okay, <laughs> maiyak na. Diyos ko. Ay, bahala kayo, mag-work na si mami. Ayaw naman nung isa. No, mami. Sa bahay lang daw ako.
Pero may tindahan ka, di ba?
Okay, because this guy's so bad.
Ay, sorry. May dressing ka, te, si DC. Wait lang.
Ang sarap naman eh pag ano, tatanggal mo.
Yan. Yun.
Yan ano, meron pa. Yan.
Ramdam mo.
Oo.
<laughs> Lumalaga to. Doon sa nagstakan ng kuko na mahaba na yun. Ang hirap lang bigla-bigla yung tusukin kasi nga manipis.
Oo. Tsaka ano, bumaon.
Sensitive. Mami, bigla magsugat. Yan. O, diba?
Ah, dry skin lang pala yan. Kala ko kuko.
Natanggal ko na yung kuko eh.
Pero parang ano, no.
Lumalagatok. Dry skin yun. Ito may kuko pa. Ito ha.
Ayan yung ano, sabi ko parang.
Hindi. Yung nasa loob yung, ano yun, yung tinutusok ko.
May kuko namang hindi magalalim, no?
Oo. Kahit anong linis mo. Maray ka te ha.
Oo, sige.
Ah, sakit?
Mm.
Okay.
Parang cellphone ba yun? Tumutunog.
Ay, sa akin. Chloe, baro, mami. Dali, may chat-chat lang ako.